Hello, what's up mga kajori? So ito yung part 3 ng aming pagbakasyon dito sa Pilipinas, sa Cebu. At yun na nga mga kajori, bumalik agad kami ng city kasi nga pinasyal namin yung mga bata doon sa Cebu City. Kasi gusto nilang mamasyal kasi minsan lang din kasi nga nag-aaral sila. So kahit maaga pa, nagbabiyahe na talaga kami mga kajori kasi nga para mas marami pa kaming oras at marami pa kaming mapasyalan doon. Kasi ang uunahin namin yung Mama Mary muna. So medyo malayo siya. So ilang oras pa kaming magbabiyahe at bago makarating doon. Kaya nga inagahan talaga namin para mas ma-enjoy namin yung oras namin at yung buong araw namin at wala kaming masayang na oras.
멀티 가지 마. 엄청 멀었네. 왜 기차 나오지? 멀어? 응? 멀어.
At sa sobrang layo mga kajori, so hindi ko na nakunan lahat ng video. So ayan, pagkatapos namin magbiyahe, dumating na nga kami dyan sa Mama Mary. So sobrang ganda, na-amaze sila kasi nga yung isang pamangkin ko is first time pa niya. So parang na-enjoy niya at laking pasalamat nila kasi nga nakarating sila dito sa lugar na to. At hindi na rin kami nagtagal dyan, pumasok lang kami saglit at nagpe-pray lang kami. At tapos umalis na din kasi kami kasi nga malayo pa yung biyahe namin pauwi. At para mas marami pa kaming oras na pupuntahan pagkatapos namin mag-picture dyan, mag-video dyan, mag-pray, lahat. So umuwi na agad kami mga kajori. At na-enjoy din naman nila yung araw na to na yung pagpunta doon kay Mama Mary, of course. At pagkatapos namin dito kay Mama Mary, nagbiyahe agad kami papuntang city. At ayan na nga mga kajori, dumating na nga kami sa city. At pupunta na naman kami sa aquarium kung saan gusto nila doon magbanding. Kasi nga minsan lang talaga sila magbanding mga kajori. Imagine that, 5 years ago pa, bago pa sila nagka-bonding ulit. At kaya naman hindi namin sinayang yung oras para sa kanila para mas ma-enjoy talaga nila yung araw ng bonding nila. At hindi na nga sila nakapag-antay mga kajori kasi gusto na nilang dumating agad.
카멜레온, 카멜레온이 카멜레온.
가자. Oh.
Frog, frog. Ah.
Alati. Kahadlok niya ti oh, magpakuha siya. Kuya, wala ko na niya na alam. Ay, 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 ay. Kasi sulod ano?
Yung
I like it here. Cockroach. This one is cockroach.
솜사탕.
Ah, sugar glider.
다람쥐, 다람쥐. 얘들아.
Ate. Dali. Unsa?
뭐가 이렇게 많아?
Anawa.
다람쥐 엄마 저기요.
Napugos og anhi. Mura man siya snake, uy. Mura siya snake. Parang snake kuya, no?
Oh, luwalo.
Mura siya snake.
Oh. Kano may lami iyo?
Unsa yung name niya? Oh, <laughs> mahal ba yan na?
Swaki? Swaki?
Oh, mukhaon ko ani. <laughs>
Lami na.
Uy, ganahan kog puti. Kani siya og puti. Si Flaming Gitang.
Nag-live ka, mami?
Oo.
Patay kong gi-off.
Ano naman?
Daot na ko.
Ay?
Gibalik-balik. Okay.
Ayaw i-off?
Na-off gina ko. Nanaw gina.
Ah, gi-off niya yung bake na. Enjoy sila ay nag-enjoy. Semyong, semyong. Kayong tatlo.
Ang ilang ko ano, photographer. Di namin no need na mo magpa-picture kay na.
At pagkatapos nga namin dito mga kajori sa aquarium, umalis na muna kami, lumabas muna kami at nagkain kasi nagutom na sila. So dito nga kami kumain sa Japanese restaurant mga kajori kasi wala nang ibang napili nila at sobrang gutom na talaga sila kasi kanina pa yan nagpabiyahe tapos dumiretso sa galaan. Kaya nga ayan mga kajori, sobrang kainan nila yan kasi gutom na gutom na sila. At pagkatapos nilang kumain, dumiretso na kami umuwi mga kajori kasi nga sobrang pagod na nila sa galaan.
Remembrance na to sa Pinko.
At ayan, nagbabiyahe na nga kami.
Uy.
Inabutan kami ng gabi pero okay lang kasi maaga pa naman, hindi pa naman masyadong gabi.
Uy. <laughs> Uy.
So ayan mga kajori, so uwi na kami.
Kiyawan tal.
So sa susunod ulit ng aking video. So please subscribe to my YouTube channel and please click the notifications for your updated to my new video. Bye!